Ano,
Nahiya ako, pre.
Ha? <laughs> Naiyak ka.
Ah,
Wow.
Yan yung order ko. 1,790. So ayan ang order ni paring Ando. Ah, grabe ba?
Order na.
3,000. <laughs> Pre, anong kukuhanin mo, pre?
Kuha ko sopas.
Sopas.
Ay, hindi pala siya soup, pre.
Ano yan?
Drinks.
Ah, soap ka. Ano yan, pre? Sinigang?
Pinakulo ang medyas.
Pinakulo ang medyas ng ano, soccer player, ha?
Hindi, ng ano, ng basurero.
Football ka na. <laughs> Football. Pinakulo ang ano ng football players, yung nakuha namin sabaw.
そうすると、あっちのジュースとか飲めないんですけど、スープだけしか飲めないんですけど、どうしますか？追加し、
Ah, ano yan, juice?
Oo, okay.
Oh, I drink pa ko sito.
あ、かしこまりました。
Oo.
2個つけちゃって大丈夫です。
大丈夫。
かしこまりました。はい。
Oy.
Pa rin ako, pre.
Ha?
Nahiya pa rin ako.
Nahiya ka, pre? Sige nga.
Oo, mahiyain kasi ako. Ngayon lang kakain ng damo. Sarada.
Ayun guys, oh, hilaw pa to guys, oh.
Kinakain na. Wala, walang hasi.
Wow.
Isa sapa. Pinabalatan, kinakain na.
Ayan ang kakainin natin guys. Salamat, salamat po. Ayun kay paring Ando, sanseng lang.
3,000 lang yan, guys.
Ganito nga pala yung pagkain nito guys, oh. Tignan mo, papasuin mo na dito sa may bola mong ano na to, bilog. Ayan, oh.
Wow.
May tutorial pa, no?
Ayan. Papasuin mo muna yan dyan.
Ah, ganun.
Di ba? Kala ko kung ano tong bilog na to, pero napakainit pala niyan.
Lulutuin mo.
Nagbabaga pala yan guys.
Ba't ganun dumidikit sa
Ayan, oh. Di ba? Diyan mo lulutuin yan.
Lagyan mo ang sauce.
Sa ibabaw, ayan, oh.
Kunin mo yung sauce.
Papasu-pasuin mo yan dyan.
Ano?
Tapos ayun, kain ka na, kain. <laughs> Kain po. Diba? Grabe, kumukulo.
Wow.
Agulat.
Grabe, oh.
Ganito kumain, no? Ito nga tutorial. Tutusayan ng tinidor. Tapos, nganganga ka lang.
Post mo, boy. Post mo para mapanood tayo.
Opo. <laughs>
Ay, ako. Paso ako.
Dami sila.
Guys, ang sarap na ito dito, guys. Ang sarap dito kumain.
Wow.
Mamahaling restaurant.
Ganito kumain ng ano, Japanese food. Ganito, tinidor tsaka chopstick. Ayan, oh.
Wow.
Huwag mo ba marami mag-comment sa'yo, basher.
Diba? Ganyan.
Ako naman gamit ko, kutsilyo, tsaka tinidor.
May ano yan. Parang, ano ba yun?
Unay na.
Ayun.
Ice cream.
Ice cream.
Mango. 2つ。あとチョコレートは1個。
Ayan, order tayo kay ate.
チョコマ。
Pinaman nakakaya naman kay camera.
Nakakahiya, nakakahiya, nakakahiya.
Sobrang nahiya na talaga ako, pre.
<laughs> Ano?
Pero hindi ko alam ba't hindi ko matanggihan ba. Kasi sabi nga nila, pag blessing bawal tanggihan. Eh blessing kasi ito eh. Kaya ba ako tumanggi?
<laughs> Diba? Last bite ng ating ano, beef. Ayan o. Napakasarap, grabe. Sulit yung kain eh, no?
Wow.
<laughs>
<laughs> Hindi mo tutok sa mukha ko, pre.
Ayun guys, hiyang-hiya kami ni paring Ando ngayong araw. Grabe. So ayun guys, only juice nga pala yan. Kaya kukuha tayo ng juice kasi only juice yan dyan. Oh. Ayun oh. Ush. So ayun nga guys, inumin na natin to. Ayan oh. Kinuha ko. Ano siya? Pineapple.
Wow.
Umorder pa kasi kami ng ice cream. Ito yung ice cream guys. Wait namin yung ice cream ba? Dessert. Ayun oh. Ang ganda pa nung nag-deliver. Ayun oh. Grabe ba?
Oh boy.
Kawaii!
あのさ、悪いね。
Ayun, kawaii so.
これ先片付けて。お願い。
Ayun. Onegai shimasu.
Wow.
Ayun, kawaii. Kawaii so.
全部で。
Ayan.
Tulungan.
Ayun. Ayan, tulungan natin siya kasi mahirapan siya.
Umoy. Umoy, umoy.
Ii desu ka? Dekimasu ka?
Umoy. Hindi ko mas ka.
Dekimasu ka? Ah, ikay ka.
Tsugaimasu.
Ha? Ikay ka. Ay, gozaimasu.
Tsugaimasu.
Parang na, ano siya? Na-love.
Parang ano eh.
Na-love after shock.
Parang ano, parang Nihonjin eh.
Wow.
Nihonjin ba yun?
Na-love after shock si paring Ando. <laughs> Ice cream.
Kumain ka na, kumain.
Ice cream. Ayun. Ush.
Ay, oo nga pala.
Wow.
Ice cream.
Picture muna natin.
Uy. And guys, yung sa akin.
Maingay.
Ayun.
Ingay naman ito yung isang ito.
Ush. Kain tayo guys. Kain tayo ice cream.
Nandito sa ano, pinanonood.
Haluin muna, pre, bago mo kainin. Magsama-sama yung flavor.
Hindi nahalo yan. Di pumangit tignan yan pag hinalo mo. Nagtawag uli kami ng crew. Ayun. Kasi o-order kami naman ng ano, chocolate. Ah, ng ano?
Ang dami mo ng vlog dyan, ah.
Order naman kami ng ayun, cake.
Ano, cake ba ne?
Yes, ayun eh.
Mas alin dyan ang gusto mo? Dali. Ano lang?
Ah, sorry.
Ah, kore dette. Ano,なんだっけ。
Ito,
Ah, kore.
Hati na lang tayo?
Ano? Onaka ga ippai da kara.
Cross. Cross. Ano, ayaw mo?
Ay, ito.
To.
Ah,
これ、あ、ちょっと、開けれない。
So, ayun guys.
Mo? To.
Ayun siya.
Ganda no.
Oh, ayaw mo, boy?
Ayoko po. Busog na po ako.
Wow.
Busog na po ako.
O baka nahiya ka lang.
Hindi, busog na po ako. So ayun guys, dumating na nga yung order na naman ni paring Ando. Ayan oh. Cake lang naman.
Iba-vlog mo pa yung kalit-lit.
Ayan oh. Cake lang naman yan guys. Ayan.
Wow.
Ayun yung naghatid, yung nagpupunas ng lamesa ron. Tignan nyo naman kung gaano ka-cute yun.
I don't care.
Ayun.
Ang liit ng cake mo, akala ko malaki.
Diba?
Wow.
Ayun oh. Sarap naman ang kain ni paring Ando. Hindi na ako nag-dessert.
Malaki-laki kasi dito. Yan palang lit-lit.
Hindi na ako nag-cake guys kasi yung ice cream lang okay na, solve na ako dun. Grabe si paring Ando ba?
Maingay eh. Mahihain ako eh.
Nahihiya yan, nahihiya siya, nahihiya.
Baka malaman niya mahihain ako eh.
Di ba? Grabe, grabe. Nga guys, tapos na kami, palabas na kami dito. Kaya yun, magpapaalam na kami dun sa mga staff dito. Arigatou gozaimasu!
Ay,
So ayun guys, labas na kami dito. Kaantay lang kami ng taxi para makauwi.
mga pera.
Ayun nga guys, taxi na kami pa uwi. So ayun guys, magte-train naman tayo pagtapos natin mag-taxi. Ayun oh. Parang train to Busan. Ish. Ayun nga guys, pauwi na kami ni paring Ando.
Pa kami.
May pasalubong pa kami kay paring Marlon.
Pre, isang lapad mahigit pre yung bill, pre.
Pinasalubungan na. <laughs> Pinasalubungan namin siya ng cake.
Isang lapad mahigit yung bill. <laughs> Sabi daw wala daw isang, oo, wala daw isang lapad eh.
Yung bill namin kami ka ano.
Isang lapad mahigit.
So ayun guys, kung natuwa kayo sa video na to, pakishare naman para makatulong kayo sa amin para mas ganahan pa kaming gumawa ng mga vlog.
Wow.
Tsaka mag-like na rin po kayo. Maraming maraming salamat po. Pre, bye ka na.
Bye, Jane, Matakondo.
Bye! Jane, matakondo ne. Us.